Halos dalawampung milyong Pilipino ang nakaranas ng gutom.
Nasa tatlong milyong pamilyang Pilipino ang nakaranas ng kagutuman o involuntary hunger sa
Mas mataas yan sa nineteen point one percent.
Sa bawat dilim ng kahirapan, may kwentong nais ipabatid. Isang siklo na dinaranas ng marami sa ating bayan.
Mervin! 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 Ano pagkain? Anong ulam? Hindi ka nagluto? Ha?
Wala naman po tayong ano eh, pagkain na maluluto eh.
Di ba sabi ko sa'yo mangutang ka sa tindahan?
Hindi na nga po sila nagpapautang. Ang dami na nga nating listahan ng utang doon eh. Kailangan po muna magbayad tayo.
Ay ba kasi ginagawa mong yan?
Hindi natapos ang assignment.
Wala kang kwenta kahit na yan! Di ba sabi ko sa'yo magtrabaho ka? Ba't puro pag-aaral yung iniisip mo?
Ba't ko pinapagtrabaho mo? Di ba responsibilidad mo na ano? Bigyan ako ng magandang buhay?
Aba, marunong ka na sumagot din ah! Maayos na nga dito! Makawala kwenta yung tao dito!
Maraming kabataan ang napipilitan gumawa ng mahihirap na desisyon dahil sa kakulangan ng gabay at oportunidad. Ang kwento na ito ay kwento rin ng marami sa ating paligid.
Sino yan? Oh, anong ginagawa mo dito? Di ba may pasok ka?
Pwede ba? Pwede ba pumasok muna?
Hindi, pumasok mo na dito. Kuha mo na doon.
May importante kasi ako sasabihin sa'yo eh.
Ba't di mo na lang ako tinawagan o tinext? Gano'n ba kayo importante ang sasabihin?
Mas maganda kasi kung personal natin pag-uusapan.
Ano ba yan? Totoo ba to?
Totoo yung kaganina lang yan. Nagpa-check up ako sa doktor, may ginawa pa na daw ako nito.
Hindi pwede to. Problemado na nga ako dito sa bahay. Mag-aaral pa tayong dalawa. Pagalitan ka ng magulang mo na ito.
Hindi ko na rin alam, Melvin eh.
Anong mukhang maiharap ko sa magulang mo? Alam mo naman kung anong sitwasyon ko dito sa bahay. Sige, akong bahala. Tigil na lang ako sa pag Maghanap ako ng trabaho. Hindi ko kayo papabayaan ng magiging anak natin.
Maraming kabataan ang napipilitan magtrabaho ng maaga upang tustusan ang pang-araw-araw na pangangailangan. Ang bawat kwento ng sipag at tiyaga ay bahagi ng mas malaking larawan ng kahirapan sa bansa.
Ano ba yan? Wala pa din ako mahanap ng trabaho. Saan ako makakahanap na ito? Pagod na pagod nakakahanap eh. Ay, ayun. Ay, ay.
Tao po! Tao po!
Ano yon?
Magandang umaga po. Nakita ko po kasi itong ano, kaya wala na nakapaskil dyan sa gate nyo. Balak ko po sanang mamasukan kung may bakante pa po.
Eh, iho, ang bukas lang sa amin ngayon, construction. Kaya mo bang tumayo ng matagal sa initan? Kaya mo bang magpala? Kaya mo bang magbuhat ng mabibigat?
Oo naman po, kaya ko po yan lahat.
Eh, sa tingin ko, parang bata ka pa. Ilang taon ka na ba?
eighteen. Kahit naman po eighteen pa lang ako, patak na po ako sa trabaho, bata pa lang ako.
Hmm, kung ganun, sige. Bukas, simula mo na ah.
Sa kakulangan ng pera at oportunidad, marami ang natutulak sa maling pamamaraan upang mabuhay. Ito'y karanasan ng marami. Habang ang mga lider na umaabuso sa kapangyarihan ay patuloy na hadlang sa kinabukasan ng bayan.
Iboto! Jenny! Iboto! Iboto! Jenny Guerrero!
Magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga po pala si Jenny Guerrero, ang inyong barangay captain. Ngayong darating na halalan po, sana po inyong iboto. At ipinapangako ko po na sabay po nating tutuparin ang kulay rosas na bukas.
Uy! May bigayan dun!
Anong bigayan? Anong bigayan yun?
Po ako sa halalan. Salamat po. Huwag niyo pong kalilimutan sa halalan. Salamat. Salamat. Iboto niyo po ako sa halalan. Salamat po. Iboto niyo po ako sa darating na halalan. Salamat po. Iboto niyo po ako sa darating na halalan. Maraming salamat po.
Maalis na nga dito. Walang kwenta yung tao dito.
Buti na lang, panaginip lang. Kinabahan ako dun ah.
Sa bawat hamon at dilim ng kahirapan, may lakas sa bawat isa na bumangon at magsikap. Kahit gaano kahirap ang buhay, ang tiyaga at pagpupunyagi ng bawat pamilya at individual ay nagiging sandigan para sa kanilang sarili at komunidad. Sa paggising, naiintindihan natin na hindi lang personal na laban ang kahirapan. Kailangan ding labanan ang katiwalian at maling sistema na nagpapahirap sa marami. Ang bawat hakbang, bawat pagpupunyagi ay simbolo ng pag-asa at ng posibilidad na mabago ang kinabukasan ng bayan.